Yes, mga buddy, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga buddy. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe nyo na yan. Button, all, tsaka like, mga buddy. Good morning, good morning, mga buddy. Shout out sa lahat. Yes, good morning, guys. Good morning. Andito na tayo ngayon, guys, sa Dalig. At kung saan eh, kahapon wala tayong tinda. Ngayon na naman tayo nakapagtinda, guys. Dahil ngayon lang may deliver na pinya. Ayan, guys, pinya natin. Wala tayong pakwan. At ang pinya natin ay 120 pieces, guys. Ayan. Ayan, guys, pinya natin ngayon, guys. Kaya let's go. Hintay na tayo ng customer, guys, para sana makarami tayo ngayon at magandang panahon. Kaya let's go, guys. Good morning sa inyo.
Basta kasi hindi pa hinog yung iba.
Guys, hapon na. Alas 4 na, guys. Dami ko pa pinya, guys. So, kaunti lang binta ko. Ayan, oh. Paano tayo makapag-remit ito, guys? Wala kasi akong pakwan. Ayan ang pinya, balat ko. Kaya mamaya, guys, habol tayo ng palengke, guys. Kahit pa paano, baka makabenta pa tayo mamaya. Ayan, guys, oh. Walang bawas sa pinya natin, guys. Kaya let's go, guys. Let's go, let's go. Hapon na, guys, andito tayo sa palengke na, guys. Yan, titimpla ako ng kape. Oh, dito kay ganda, oh. Ang babaeng ayaw lumaki. Ayan, oh. Ayan. Ang kape ko, guys, puro. Puro talaga stick. Sarap. Kaya guys, papakita ko sa inyo, guys, dito tayo sa palengke. Oh. Guys, oh. Ha? Ay, manininda, guys. Hapon na kasi wala nang manghuhuli, guys. Pinya ko, guys, oh, dami. Yan ang pinya ko, dami. Ayan, guys. Ayan, guys, oh. Oh, yan, dami. May mga nakalatag. Ayan. Oh, mangga. Ayan, mga nakalatag yan, guys. Ayan, yan ang harap ng palengke, guys. Ng MLQ. Ayan.